Actually, nung makita ko yung advocacy nila kasi bilang uh, naging public servant, talagang uh, ang sarap sa pakiramdam ng pagtulong, which is yun din yung uh, goal or yung ano nung mag-asawa. Kaya talagang uh, ako hindi na ako nagdalawang isip na sumama or makibahagi dyan sa Charity Foundation.
Buong loob na suportado ng dating kapitan ng Barangay Bambang na si J R Samson ang Saint Gerrard Charity Foundation na may layuning magsagawa ng mga aksyon upang puksain ang dilema sa kalusugan ng ating mga kababayan, katulad na lamang ng medical mission. Ang nasabing foundation ay inilunsad ng Pasig Power Couple o ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya noong twenty sixteen na umengganyo sa dating kapitan upang makiisa sa pagpapalaganap ng tulong sa mga nangangailangan.
Sa ating uh, mga Pasigueño, uh, kilala naman natin ang uh, power couple na si Kuya Curlee and uh, Ate Sarah Discaya. Sila po ang uh, nasa likod nitong uh, Charity Foundation na talagang ang, ang pakay po ay makatulong po at uh, makapagbigay po ng uh, serbisyong pangkalusugan. Uh, hindi lang pangkalusugan, marami pa po uh, sa ilalim po ng uh, Saint Gerrard uh, Charity Foundation.
Ani pa ni Samson ay hindi raw siya kailanman nagdalawang isip na maging bahagi ng Charity Foundation sapagkat hindi lamang sa Pasig ang advokasya nito kundi umabot na sa iba pang panig ng Pilipinas at dahil dito, siya na ang itinalagang foundation head ng Saint Gerrard.
Actually, nung makita ko yung advocacy nila kasi bilang uh, naging public servant, talagang uh, ang sarap sa pakiramdam ng pagtulong, which is yun din yung uh, goal or yung ano nung mag-asawa. Kaya talagang uh, ako hindi na ako nagdalawang isip na sumama or makibahagi dyan sa Charity Foundation.
Sabi pa ni Samson ay isa sa dahilan ng pagdagsa ng mga tao sa medical mission ni Kuya Curlee at Ate Sarah ay ang pananabik ng mga tao sa mga libreng serbisyo lalo na sa usapang kalusugan.
Siguro sa aking uh, uh, pananaw, talagang nakita ko parang nasabik yung mga tao sa mga ganitong programa para sa pangkalusugan at sa at the same time yung mahinga ng tulong. Kaya talaga po, uh, kung makikita niyo yung salubong ng tao sa mag-asawa kay Kuya Curlee and Ate Sarah Discaya, talagang uh, makikita natin na uh, talagang uh, warm na warm yung kanilang pag-welcome dahil nga nasabik ang tao eh. Dahil ilang taon din tayo nga hindi nakaranas ng mga ganitong uh, programa na which is yan yung unang pangangailangan ng ating mga kababayan dito sa lungsod ng Pasig.
Ayon pa kay Samson ay noon pa man ay likas na sa mag-asawang Discaya ang tumulong sa mga nangangailangan, hindi pa man sila kilala sa social media ay buo na ang suporta nila sa mga programa ng barangay at bukas na magbahagi ng kanilang biyaya sa kahit na maliit na paraan.
Since twenty fifteen or twenty sixteen, uh, barangay chairman pa ako noon. Talagang uh, siguro hindi lang na ipapakita sa social media, hindi lang na ipapakita sa, sa mga ating mga media na Doon pa man, ah, talagang ah, tumutulong na sila at ah, and yung charity is nandyan na. Talagang ah, nag, nagbibigay sila pagdating ng Kapaskuhan, nagbabahagi sila ng mga blessings sa ating mga kabarangay, sa ating mga kababayan. Ah, at the same time, tinatawag pa nila yung ah, ah, attention sa mga barangay chairman para ma- ma- magtanong kung ano yung pwedeng maibahagi nila sa ating ah, lungsod.
Sa kasalukuyan, mayroon ng labindalawang barangay ang naaabot ng Saint Gerrard Foundation sa lungsod ng Pasig. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.